Ano ba?
Kinuha ko si Beb.
Welcome back ito.
Ha?
Dumating din. <laughs> Mga kamarites ko, may isda malaki.
Kunin mo eh.
Bago makakain, maglinis-linis muna bago makakain. Welcome back nito. <laughs> Welcome back nito.
Ano na, Nor Vlog?
<laughs> Ano? Oh, siyempre vlog. O video na lang.
Ay, saan kayo mga hi ta sa mga viewers mo?
Ah, mag-hi, mag-hi. <laughs> Akala ko ba naman kung ano, <laughs> bakit niya tayo kinukuha yung pala, may pabigay silang kwarta.
Pera tayo, o dumating yung pera.
O, linis-linis muna, linis-linis.
Bola.
Wala tayong plato, be.
Hadya, mahal. Apa.
Yala, kain tayo, be.
Arba.
Asan yung ano natin?
Arba.
Kasi daw, baka daw umutang ako sa kanya, kaya tinago niya. Kasi
Grabe si Nor, 10 talaga.
nangungutang ako eh. Kaya tinago niya, hindi mo alam?
Hindi eh.
Dito ba? Asan yung white rice na may yellow?
White rice, may yellow pa talaga.
Isda ako, be. Kaya na-miss ko yung isda. Kahit galing ako Pilipinas, miss ko pa rin ang isda eh.
Yan na, kain na tayo mga girls.
Ano to? Eh, wala naman laman to. Bula. Hadi akil tadama?
Yala bola. Eh, yala ako.
Eh, akli. Hey, what is food? Food, too much.
Where?
Too much food. Bilin bad food.
Ha? Pi party ba?
Bilin.
Pi party? Agoy, bakit ang tigas nito? Tigas ng isda ah.
شنو تدي أكل تو.
Hirap na. Ay, dito na lang. Eh, kanina ka pa eh.
Yala pin Leia.
Sabi kain tayo eh. Kain na.
Ilalay. Mayroon ba?
Isda na lang sa akin.
Mayroon dito oh.
Ayoko ng manok. Nangungulit pa ako. Ay, thank you. Maanghang yun.
Ay, bola.
Sabi ni Lola, bigyan mo ako ng puting rice.
Wait.
واجد.
<laughs> Ako rin si Pasaway.
Ano?
Sabi ko, Lola, hindi man yung puti. May yellow doon eh. Tawa yung tatay ko. <laughs> Sabi ng tatay ko, sige na, ibigay mo na kahit may yellow. Pasaway rin, no? Pasaway rin ng katulong. <laughs> Pasaway rin ng katulong nila. Let's eat na. <laughs> Oy! Grabe naman yan, oy. Dami niyong pera, oy.
Kaya nga.
Oy, kain ka muna. Kain ka muna, halika.
Pag-aalis na tayo.
Kain ka muna, halika na.
Yan muna natin ah.
Kain tayo.
Yung 3K.
Bigyan niyo yung 7 sa amin. Ay, ano ba yun?
No.
Oo, 7.
Dami naman ito.
Sana all maraming pera. Kumakain na nga, nagkukwenta pa.
What is
<laughs> Watching plate.
Bakit 7?
Grabe naman yung paawa.
3 sa akin, 2, 3 kayo.
Nan sa'yo?
Nandito, 3 sa akin.
Kain po. Eh, masarap yung ulo, be. Kaya lang,
Sino masarap diyan?
Sabi daw ni
hada ulo. Masarap hada ulo. Hada ulo.
plate 4.
3 ha.
Ay, bakit mo binibigay?
3.
Ilagay mo doon kung walang space.
Para sa viewers mo.
3 and a half tayo.
Para <laughs> sa viewers pala.
Tapos tatlo sa akin.
<laughs> Bahala nitong tatlo na to kung ayaw nila, ilagay ko dito.
My mom buy it.
Bakit mo ilagay mo dyan?
Ay, sino kaka... Walang, ano, walang space.
Thank you, oh.
One more!
Walang space.
One more!
One more daw.
Buang talaga to si Nor. Wala daw space ng isda, kaya kumakain.
May dalawa ka pa.
Hindi kaya walang ano, saan mo mailagay?
Ano, tatlo Pag-ikas na lang.
Bola. Sino kada akirinti?
Kunin, bigyan kita ng dos.
Bas, anong kinakain nito ba? <laughs> Isda lang, bas fish?
Masarap,
Bigyan kita ng dos.
Mas, oh, masarap,
masarap.
Magkano lahat sa akin?
masarap.
Ikaw, 3 ha?
Bula.
Di ba may...
Nanayabi.
May tatlo siya dyan.
Asrab.
Bigyan mo ako dalawa.
7 Up. <laughs> O, diba? Nagahingi pa tayo dito sa may ano.
Pero
Katulong kay hindi pwedeng hindi ka magahingi. Ah, ah.
Na,
Iyo.
Sino tabi, Omar?
Ha? Cola?
Ha? Sino?
Cola ka beers, ha?
Sino ibi? Ha? Ruhag mama, ruhag mama.
so, ang bigay ko sa, ang AG cash ko sa iyo, 3 half.
Ay, sana all may mga pajikas.
Tatlo lang, be.
Akala ko hindi ka kakain kasi may pera ka na.
Diyan sa Gcash ko.
Ne?
Ha?
Grabe naman.
Ruhag mama, ruhag mama, ruhag mama.
Akala ko hindi ka kakain, be, oy.
Sino ibi? Sino ibi?
Nagutom kaya ako.
Sino ibi?
Ay, kain na lang ako, oy.
Ba't nawala yung isda?
Ay, nilagay ko doon kasi walang space dyan, eh.
Nilagay.
Sino tabi? Sino tabi?
Doon, oh.
Sino kakain nito?
Ha?
Wala nga.
Ro?
<laughs> Nagalit sila.
Ha?
Bola ito.
<laughs> Diyan, milalagay dito.
Ang tanggalin kasi.
Sino?
Mayroon oh, lagayan.
Balik ko nga dito.
Ibalik mo kung saan nakalagay yan.
Nan,
Sino ibi?
Hoy, upo ka, be.
sabi ko wala na palang isda.
Saan ka upo?
Ha?
Upo ka. Kuha ka ng upuan dyan, oh.
Sino ka?
Uy, ba't sinamahan din ng manok yung ano ng amo ko?
Hindi ko alam. Sino naglagay?
Bakit dadalhin mo pa yan ka? Oo, hanapin niya yan.
Kain po. Kain na lang tayo.
Ano yung nahanap dito?
Makulit kami, ah. Ano hinahanap niya?
Mafi!
Coke daw, coke.
Ano na?
Halaw eh, alangan pa.
Hello? When hello?
Doon man.
Ba't nilagyan mo ng
Minak,
Ruhag mama, ruhag
manok?
hada halaw.
mama.
Minak, sweet, halaw.
Dadalhin ko to pa uwi.
Ruhag mama.
Ruhag mama,
Ruhag mama
Ah,
fike.
ibinti hello.
halaw. Amor! Talalaw.
Tamar mana siya. <laughs> Nalula.
Halaw. Ada halaw. Ay,
Ruhag mama Omar. Ruhag mama.
Na ano tuloy? Akala ko ba may pakainin?
Hi, kain muna ako mga kamarites. Bye-bye. Thank you for watching.
Ito na lang ang salad nila. Mahilig ako sa tiyan. Mahilig sa tiyan.
Mahilig sa tiyan. Mahilig ako sa ulo.